Hello mga langga, good morning! Ayan. So walang pasok yung dalawang alaga ko, kaya ito magluluto tayo. Sobrang aga nila gumising. Dahil alam nyo naman, nasanay na sanay na sila gumising ng maaga, kaya ayun, gising na sila. So gagawa tayo ng fries, tapos gagawa din ako ng pang breakfast ko mga langga. So ito yung gagamitin natin gagawa ako ng toasted bread sa kawali. Ayan. Ito na yung mantika para sa fries, tapos ito na din yung kawali ko para sa toasted bread ko. So tara mga langga, simulan na natin. So ito na mga langga, dahil kita nyo naman is mainit na yung mantika natin. So ilagay na natin yung fries natin mga langga. So pero mainit siya mga langga, so kailangan natin is mag-ingat tayo dahil masakit yan. Ayan. So ayun na nalagyan na natin lahat. So ayun na siya. So simulan na natin ang ating toasted bread. So ito lang yung gagamitin natin na cheese. Dahil ito lang yung available. So maglagay lang natin ng konti lang. So ayun na mga langga, magsimula na tayo. So maglagay tayo dito ng konting asukal. So ito na yung butter mga langga. Naglagay na po dito ng butter. Ayan. Siyempre yung gilid ng tinapay is kailangan din natin tanggalin. So tapos sila, ilaw ano lang natin, yung apoy natin. Ayan. Ganyan lang siya. So di ba may breakfast na tayo. Ganito lang gumawa ng toasted bread mga langga. Diba? Ganyan lang siya kadali. So tapos magkakape tayo. Then maglilinis tayo syempre. Dahil mamaya is aalis na naman kami mamaya, pupunta kami sa bahay ng kapatid ng aking amo. Tignan lang natin siya kapag golden brown na siya. Balik-baliktarin lang natin siya mga langga. So ito, tignan nyo. Ganito lang mga langga. So kapag nakita nyo golden brown na siya. So tanggalin muna natin. Ayan. Lahat yung mga na golden brown na. So parang kulang yung ano natin, butter. Siyempre mainit. <laughs> Gamitin natin ang ano natin. So, tanggalin muna natin yung mga golden brown na mga langga.
So, maglagay ulit tayo ng asukal. O, diba? So, nandito na yung alaga ko sa likod ko, mga langga. So, ayun. Malapit na siya maluto. Madali lang naman siya maluto, mga langga. Hintayin lang natin siya ulit kapag mag-golden brown na siya. Ganun. Diba? Hinahin lang natin yung apoy para hindi siya masunog. Madali lang siya masunog. So, pasensya na kayo, mga langga, kapag may maingay sa ano namin. Maingay pa rin yung kapitbahay namin. Hindi pa din natapos yung bahay nila. At ito din yung rice ng ating alaga. Siyempre. So, okay na to siya. Ayun, golden brown na siya. O, diba? Yung ating toasted bread. Yun. O, diba? Bagay na bagay ito sa kape, mga langga. So, maglagay ulit tayo ng, ayan. Ganito lang, mga langga. Ganito lang siya kadali. So, maglagay ulit tayo ng ano, asukal. So, may tatlong piraso pa natira, so ilagay na natin. Ayan. So, ito na, mga langga, muntik na siya masunog. Ayun, okay na to siya. So, ayan, o, diba? Kaya, ganito yung gagawin niyo, mga langga, kapag may mga sliced bread kayo dyan sa bahay, sa kusina nyo, mga tira-tirang <laughs> sliced bread. So, gawan nyo na ng, ano, toasted bread. Ayan, sobrang sarap niya, mga langga, sa kape. Sa kape or sa tea. O, diba? Yun.
So, luto na din ang ating fries, mga langga. Okay na to siya. Diba? Golden brown na din siya. So, ito na, mga langga. Tea lang yung mga nakainin ko. Tinimpla ko, hindi ako nagkape dahil kapag kape ang iniinom ko, mga langga, hindi ako nakakatulog. Hindi ako makakatulog kapag gabi, kaya ito, magtea lang tayo. So, ayun, di ba? Masarap siya. Yun. Muntik na masunog. Sarap siya.